Good morning. So, katatapos lang natin magluto ng ating macarons, no? Ayan. Kunti lang to. Pang snacks-snacks lang. Ayan, mga mi. Meron tayong mga parcel dito at naisipan ko nang buksan, mga mi. Ayan. Ito. Ito ay box po ito ng cake na mga maliliit, pang binto ata to. So, tingnan natin. Pwede na to pang binto. Binto cake. Marami akong stock na box dito, mga mi. Pero ito kasi, may mga order kasi na binto cake nitong ano, ngayong darating na weeks. So, bumili ako. Ayan. Diba? So, dito talaga ako bumibili sa shop na to, mga mi, dahil sobrang ano, ganda ng quality ng kanilang mga pabox. Medyo may kamahalan kunti, pero sulit yung quality ng ano, mga mi. Sulit yung box mo. Sulit yung mga cake boxes mo. Ayan, see? Tingnan nyo, nakaganyan siya, mga mi, para hindi siya matutupi. Ayan, oh, di ba? Inisip ko na siya talaga. Oy, wow. Ganito siya kaliit. Oh, tingnan nyo yan. Ang cute. Ganyan kaliit lang yun, mga mi. Yung takip niya. Din ganito yung box niya. Oh, di ba? Ang liit lang. So, pang binto lang talaga siya, mga mi. So, bumili ako nito, mga mi, para naman maganda tingnan yung mga binto cake natin. Sit down to, be. Sit down to. Sit down to. So, ganyan siya, mga mi. Ayan siya. Susubukan natin, no? Ganyan lang naman siya pagtupi, mga mi. So, napaka-easy lang. At maganda yung quality niya, mga mi. Dahil may pa-window type na dyan siya. Ayan. O, diba? Tamang-tama siya sa, ano ata yung size nito, mga mi? 6 inches, 6 by 3. Yung kinuha ko. Actually, yung binto 6, ay, binto <laughs> cake naman is nasa ano lang eh. Nasa 4, 5, ganon. So, ganyan siya, mga mi.
Oh, di ba? Ganyan na siya kaliit. Ang cute. Ganito lang siya, mga mi. Ayan. Super cute niya pa for bento cake. Napaka ano niya pa, napakaganda tingnan. Ganyan siya. Oh, di ba? So may ribbon ka lang dyan. Pwede mo na siya ibigay. So ganyan siya, mga mi. Ito yung first item natin. Yeah. So next is yung ating ito. Oh. Ayan, mga mi. So, meron na tayong ganitong, mga mi, no? Mga food coloring. Ayan. Gel type. Para hindi tayo, ano, mga mi. Kaya ganda niyan. So, meron pa akong OB flavor. Nakalimutan ko pala bumili ng buko pandan flavor. So, yan. So, ito naman, ito parang nakabukas na, oh. Pero, talagang bumibili ako in advance, mga mi, no. Ayan. So, may pa-gold tayo. Kasi parang wala na akong stock na ganito. Secure naman. So, ito na ulit yung ating plastic na large para sa ating mga macarons, mga mi. So, large to, mga mi. Napakaganda ng quality ng plastic na to, mga mi. As in, ayaw ko na mawala ng ganito, mga mi. Kasi pag may mga orders nga is kasyang-kasya, kasyang-kasya din dito yung ating ano, no? Yung ating bento box. For sure. Try natin. Tingnan natin. So, ganyan siya, mga mi. Super laki niya, mga mi. Kahit sa medium size pala kasya yung bento box natin, no? So, ganito yung bento box natin. Ayan. So, kahit sa medium size kasya yung ating bento box. Medyo may kamahalan lang yung plastic na to, mga mi, no? Pero sulit. So, depende sa size naman yung price niya. Ayan. Diba? Oh. Kahit na nga sa medium size, pwede yung bento box natin. So, ganyan siya, mga mi. Napakasulit, napakaganda pa ng print ng plastic na to.
Kaya ayoko magpawala nito, mga mi, kasi pag nag-deliver ako, pag maramihan yung macarons, talagang gusto ko may nakabalot sa ganito. Para hindi yun na-damage. So, meron pa akong nabili na medium size, mga mi, no. Ayan. So, ganyan yung print naman nito. So, para yung bento box siguro talagang mas maganda siya pag sa, ay, hindi siya kasya. Small size pala to. Langan. Small size pala to, mga mi. Ito lang naman kasing lagi ko nagagamit, mga mi, yung small size at large size din. Marami pa naman akong medium size dito. Ayan. So, ano pa? Ito siya, mga mi. Puro naman to mga ano, mga ribbon. Yan. Ribbon para sa cakes. Ayan. Ito, may kulay green tayo. May mga maliliit din tayo na ribbon. Ayan. Itong na-damage na ata, na ano na siya masyado. Hindi pwede siya ma-damage. Uy, wait lang. So, mamaya ayusin ko to. Ayan. Oh, parang na-damage na. So, ganyan. At meron tayong mga ganito, mga mi. So, thank you sticker. Thank you sticker po to. Okay. And this one. Kunti na lang natin. Ayan. Ito naman, mga mi, is mga sticker. Yan siya, ganyan siya. At meron pa tayong pa-strawberry dito, no? Oh, di ba? Ang cute. Kasi meron tayong order ngayon na ganito, mga mi. Ganitong ano? Kuromi na cake. So, yung mga kandila natin. Bumili na rin ako ng maramihan. Kasi sa cake ko, mga mi, nagfi-free talaga ako ng yun. Oh, di ba? Maganda. So, may butterfly dito. Yan. Strawberry. So, ito, mga mi, halos cake na po ito. Lahat.